Yes, that's sa amin.
I put on for my city, you know I always.
What's up, everyone? Ano din ko? <laughs> What's up, everyone? Uh, karong adlaw <laughs> balik. <laughs> Uh, today, uh, kaya What's up, everyone? Uh, today I'm going to show you the my car Mirage Hatchback. Kasi maraming nagtatanong uh, bakit raw ito ang pinili kong sasakyan. Well, uh, pinili ko ito dahil napakatipid ng gasolina. So sasabihin ko lahat-lahat mamaya kung ano ang maganda sa sasakyan na ito. Alright, let's go! <laughs> Sa sasakyan na ito. Okay.
Alright.
Ano na yan? Record na?
Ah.
Uh, so karon, uh, actually, uh, kani nga car, I've been using this car for I think four years na. And then, uh, daghan na kaayo mig mga kaagi ani nga sakyanan. So mao nang kani ako ang gipili kay gamay siya, dayon dali ra ko makalusot-lusot sa mga agianan. Dayon paspas pud siya. Og tipid kaayo og gasolina. So karon, uh, ako ipakita ninyo ang Mirage, right? So mao ni siya, uh, kini ako anang gi ang lingkuranan gi leather na nako, black and white. Dayon mao ni siya ang iyahang manobela, then butangan na po nako og so ang nakanindot sa ato ang Mirage, inig on nato, automatic uh, makita nimo ang screen diri nga mogawas ang Mirage. Uh, pwede ka maka-play og music using Bluetooth. Og uh, ako ang gipili nga Mirage kay nga manual kay So ako ni siyang gidala kay naa pod siya uban nga mga yawi. So butang ra to guys. So uh, sa amin niya, dako kayo na ako siyang gibatayan ng mga perfume. Uh, yes, that's sa amin.
So ang iyahang logo actually uh, silver ang tani siya because of the kanang dugay na kaayo munang na kuspaw na ni siya. So amo ang akong na-travel ani nga layo Zamboanga City kay naman ko sa Zamboanga del Norte, no. So naabot na po ni siya Iligan, uh, Cagayan. So far uh, nindot kayo ang travel pero dili lang kayo jud ka magpakusog kay ang ato ang ligid gamay manggod siya. So karon ako mong ipunta dito sa makina, gusto mo motanaw sa makina pero ang makina walay limpyo. Tungod kay wala pa ko nagpa uh, engine cleaning kay mahadlok ko basig ma-ground unya. So ako ang ug maglimpyo ko ako rang kuan limpyohan. Alright. So kung maadto ta sa diri sa makina, tanaw, wala lang tay birahon diri dapit. So pag biraan na, open na dayon to didto. So karon pa ko nakahuna-huna ani nga i-vlogs nako ako ang sakyanan or ako ang ikan kay uh, pag bago man gud ni wala ko ga post or sa Facebook or sa YouTube kay maulaw ko. So mao ni ang makina niya, wala pa wala limpyo. Uh, kani nga makina wala pa ni siya sukad na tandog. Uh, actually uh, mao ni iyang battery. Nakailis na pud ko og battery ani kay kini man kong battery mulas ra siya og mga three years. So pag abot na siya og mga three years mo nang nag-change na ko og battery. So mao ni ang iyahang diri sa coolant niya. Uh, kini sa kuan man ni siya niya, mm, kini sa tubig diri. Dayon kini nalimot ko murag siguro sa power steering karon eh, pero battery murag kuan na siya kanang para pahumok sa manubela. So so far uh, kani nga makina uh, gamay siya but uh, very strong. Uh, wala siya problema din. Wala pa pod siya sukad na overheat bisag daghan na kayo kog panglakaw. Uh, sometimes mag-aircon ko balik sa kaadlaw, then sometimes uh, dili po ko mag-aircon, depende lang sa mga pasahero nako kay naa man gud ko'y mga pasahero nga dili ganahan og aircon kay magsuka sila. So mo nang i-open ra nako ang pultahan. So actually uh, bago pa mi nag-travel ani from Pagadian kay akong gipang antiparahan ako ang mama ug papa. So ato nga time wala kayo mi nag-aircon kay dili sila ganahan og aircon kay makuan daw sila. So mo ni ang air cleaner niya then mao na. So ato sang siradan kay sige ka tulo diri dapit kasi mabasa ni.
So dire nagasgas lang ni siya gamay kay napingsan ra ni siya og motor cab kay nag-travel nako. Uh, pag liko nako ang motor cab wala kabantay, nadasmagan niya, pero hinay ra kayo, igo ra gud na lumping og mga mga one inch ra siguro ang nalumping. So mao to, nag areglo ra mi sa motor cab, wala ra po nako ipa-impound iyang motor kay luoy man sad. Mm, pareha man ming nanginabuhi, pareha man kaon og bugas. So kung tan-awon ninyo kini nga Mirage, ako ipakita ninyo sa layo ha kay para makuha ninyo. Tanawan niyo ang Mirage, ako mong ilibot sa Mirage nako ngayon. Unang jud ka ana. Dari dahil ta sa likod. Oh.
No.
<laughs> So ang nakanindot po dari kay dari sa likod, uh, dako kay siya og kabutangan sa ako nang gikaingon ganina nga dari pwede ka makabutang og bisag unsa dari at kay nagkaranrakas na ako ang porma dari. Uh, naa ko yung flashlight pagali para pamakbak kay usahay mamakbak man mi usahay god or mga isda. Then diri dako kay ka butangan. So daghan kay kag pwede masulod nimo diri nga area. Okay? Tanan pwede mo masulod, pwede gali magloko ang usa ka tawo diha masulod. So unang mga racket nako pwede nako ipangsulod diha na. So bisag unsay imong ibutang diha basta maarang lang pwede, wala problema. So thank you kaayo for watching my YouTube. Uh, actually, uh, bago pa ko sa YouTube, I have uh, two hundred uh, I have two hundred subscribers pa sa YouTube. And then uh, so far uh, ako ang akuanan kay mag-start ko og YouTube. Ah, kurang kuanan ron. So, nagtawag na ko sa akuang anak. So, I think uh, that's all for today. Uh, thank you for watching. I hope nga naa moy nakibala na niya atong Mirage kay bago pa ko sa YouTube. I hope nga daghan mo na katunan kay inig balik na ko og vlogs ani. Ako mong i akong istorya tanan with caption and text. So thank you so much for watching.